Hello guys! Magandang araw sa inyo guys. Meron tayong gagawin dito. Check upin ng ating mechanic, si Boss King, yung karburador nito guys. Yan. Para daw sinisinok. Ito, kakalasin na mamaya. Checkin ni Boss King kung saan may problema. Kung ano ang kailangan palitan o anong dapat gawin guys ha. Yan. Honda Wave one hundred to guys ha. Hindi na nang may-ari. Para daw sinisinok. <laughs> Sabi ko, painumin na lang ng tubig eh. <laughs> Para mawala ang sinok. Ayan guys. Yan ang check ng ating mechanic. May ginagawa pa sa labas si King. Kaya hindi pa magagawa guys yung ating mechanic. Ayan guys, bago natin tingnan kung anong problema niya, kung bakit sinisinok to guys. Kung anong kailangan palitan o anong anong gawa, gagawin paraan para matanggal yung kanyang sinok. Subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para laging updated sa mga share-share na video. At ipopost guys ha, ayan ha. Ito, check upin natin guys ha. Sinisinok tong carburetor nito guys ha. Ayan ha. Honda Wave one hundred to guys ha. Ayan, maya lang at may ginagawa pa si King. Mamaya natitira ni Boss King yan. Okay, okay, okay guys. Yan guys.
Nakaputi na yun.
Umpisa na na ni Boss King.
Hindi ko naman binubuksan eh.
Yan.
Sigurado ka, black pa rin yun.
Oo.
Baka yun ni kulay.
Oh. Yun lang. Ilang araw? One week.
Yan guys.
Apat.
Ginagawa natin na ni Boss King kung anong gagawin natin dito.
One.
Sa kanyang carb, kung ba't sinisinok to. Baka kulang sa tubig.
May sinok po tuwing umaga. Pag sinisinok.
Oh. Paanong sinok?
Pag sa pag yung sinisinok, mao.
Paujot-ujok. Uh, paujot-ujot. O ano?
Mm. Eh, hindi makaalis agad-agad. Kailangan paiinitin muna yung makina.
Ah. Eh, sa, sa umaga lang naman.
Pagka napapatigil, pag lumamig, laging ganon.
Yun, pag lumig, sinisinok na sinisinok.
Hindi, lagyan mo muna ng apoy.
Para uminit.
Yun guys, yun, sinisinok daw ito.
Sa ilalim na.
Basta bagong ano ay. Pero pag napa uminit ang makina, hindi na.
Okay na po.
Okay na, sa umaga lang.
Pero namamalya na rin yan.
Ah, sinisinok na mamalya na rin. Ayan guys.
Ang mahal ng gas!
Kaya pala. Yo, balik ko doon sa airtake mo.
Ah, huwag na. Madumi na yan eh.
Alam mo palang madumi na eh. Aangal ka pa eh.
Kailan ko lang pinalinisan sa iyo, no?
Medyo rin ako.
Yung bahay ko ang nakikinabang.
Yun guys, kaya pala, ayan, napakadumi oh. Kaya pala medyo pinapasukan tayo ito lagi ng dumi kasi wala pala airbox to, air cleaner filter.
Okay, babalik ko na lang, Kuya King.
Ibalik mo na lang talaga.
Ayan.
Balik ko na lang, no?
Kasi guys, tip guys, huwag kayong papakawala ng airbox. Kasi pagka Wala kayong airbox dyan, ang punta sa karburador nyo yung dumi.
Tuwan-tuwa doon sa may nakaskas eh.
Y- yan ang mga <laughs> maganda ang tunog pero pangit sa bulsa. Maganda, maganda ang tunog ng walang ng walang ano, walang air airbox kasi masakit shit pero masakit sa bulsa kasi <laughs> laging may dumi ang karburador mo, lagi magpapalinis. Yun ang epekto nun guys ha. Pag wala kayong ano, airbox ha.
Ano, wala lang naman sa akin nung binili ko ito, ito eh. Di ba, ito yung kinabit mo, di ba sa...
Ayan guys.
Ito ang nawala.
Ganyan.
Yung nasa dulong yun.
Ayan.
Ewan ko, nasa rin.
Lilinisin ang karburador ito guys.
Oh, kuha ng ano?
Ano bang kailangan palitan?
C B T cleaner.
Ayan.
Yes! Yoy, Kobe!
Siyempre guys, kailangan natin si Kobe, C B T cleaner. Palinis natin sa karburador yan. Saka sa panggilid, yan ginagamit natin guys ha. Mas mabisa kasi yan. Mas mabilis, mas mabilis tumanggal ang dumi. Mas mabilis niya natutunaw. Ayan. C B T cleaner. Kobe, baka naman. Ha? Honda Wave one hundred to guys ha. Ayan. Ayan guys, nilinis na namin. Hindi ba palitan ng repair kit yan, King?
Ah, hindi. I-reject lang.
Hari rigid lang. Kung ba palitan ng mga jettings ano.
Ah.
Yan guys, papalitan daw ito ng mga jettings. Baka may mga problema ng jettings. Kaya siguro sinisinok to sa umaga pag bago andar guys ha. Yan.
Ano bang purpose?
Yan. Yan. Mamaya parang bago na yan. Pero luma pa rin.
Yes!
<laughs>
Nanlilimos na nga doon ng ano eh, ng gawa eh.
Malapit na. Pag nakuha yung baboy ko, makakabali na. Abay, bahala sila. Kanilang buhay yan eh.
<laughs>
Basta kung ano lang yung trabaho ko, yun lang ginagawa.
Yan guys, ililinis na namin ang tubig yan guys ha. Mamaya, ihahangin na naman yan. Para totally wash out yung ano, yung kanyang tubig saka yung kanyang ano, yung kanyang C B T cleaner guys ha. Yan.
Eh, parang, di ba, pag tayo
Yan guys, oh, sinisirita na namin ng hangin ng compressor ha guys ha. Kaya na, nilinis namin ng C B T, tapos tubig.
Order ako ng ano, sa Shopee.
Tapos yung hangin naman guys ha.
Order ako ng gulong ng harvester.
Hangin naman ngayon ha. Guys, kanya kami maglinis ng carburetor dito ha guys ha.
Ayan guys. Na-assemble na ulit. Kakabit na, kinakabit na yung kanyang ano, float. Yung kulay yellow na yung float yan guys ha. Kaya pala guys.
Kulang naman ng jettings itong uri na ito eh.
Yan. Yan guys, papalitan na rito ng mga J, ng mga jetting guys ha.
Kaso ang laki, hindi uubra. Hindi uubra.
Yan guys, ina-assemble na ulit. Ginalagay na yung mga gasket guys ha. Yan ha. Sinisinok tong carburetor nito ha. Kaya pinalitan ng mga jettings to guys ha. Mga jetting na pinalit. Yan. Tuwing umaga sinisinok to guys ha. Honda Wave one hundred to guys ha. Yung carburetor na yan, Honda Wave one hundred. Yan. Sinisinok pag umaga, pag bagong andar lang guys ha. Pero pag tumakbo na, okay na. Kaya baka ako may problema sa mga jetting, kaya jettings ang pinalit to guys ha. Okay guys.
Ah.
Yan guys, ayos na. Simple na yan. Pinalitan namin ng mga jettings to guys ha. Yan guys, assemble na. Tetesting na yan kung sinisinok pa. Baka kulang lang sa tubig. <laughs> Kaya sinisinok to.
Painom magkano sa manok. Aptil.
Ayan o. Okay na, kakabit na guys ha. Pinalitan namin ito ng mga jettings lang ha guys ha.
Baka.
Yan yung mga kasama ng jetting. So guys, ito. Yan, pinalitan namin ng bago. Ito na ibang shape, na ibang jettings. Honda Wave one hundred to guys ha. Sinisinok. Yan, paano ayusin?
Ayos pa ba yung ano natin yung niyan?
Yan guys, okay na yan. Testing na lang mamaya yan guys ha. Sinisinok to guys ha. Pinalitan namin ng mga jettings guys ha. Yun lang naging problema nito guys ha.
Pahinga kami tarpaulin, palalagay ko sa bahay.
Sa baba.
Ah, tapos doon sa kabila, doon sa kabila.
Now yan guys ha. Kaya ayaw pa mag-start yan guys. Kaya, pa, ayaw, kaya ayaw pa mag-andar yan guys. Wala pang laman yung kanyang carb. Ayun no. Wala pang laman yung carb ng gasolina. Kaya matagal mag-start. Yan. Pero yan, okay na yan oh. Mandar na. Yeah, one click na oh. Ayan. Ayan, tinotono pa yung kanyang ano, carb. Yan boy, pwede na testingin.
Nagbablog na nga lang ako, baka may kumita eh.
Pa-video-video ka na no.
Kaya guys, tetestingin na.
Kasasalin ko lang nung may gasolina.
Yung may-ari, yan.
May dinrain ako dito, apat na litrong gasolina. Kasama, kasama sa langis. Hindi magkakarga hydraulic yun.
Shout. Ano boss? Okay na ba? Ano? Ha? Wala na?
Ang laki na kinikita mo dyan eh, ano?
Wala nga eh.
One.
Wala na ba sinok, boy? Ha? Okay na? Ayan guys, okay na yan. Yung may-ari na lang may sinok. <laughs> Okay na yan guys, Honda Wave one two five one. Honda Wave one hundred to guys ha. Yan, yung, carb yung carburetor niya si sinok guys ha. Kaya pinalitan namin ng mga J-Things. Ayan guys, okay na yan guys ha. Yan guys, okay na yan. Oh. Kinakabit na lang yung mga flaring guys. Yan sana guys, kahit paano may nakuha kayong tip o idea man lang guys ha. Pag sinisinok ang inyong motor. Ayan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. At ipopost guys yan, kinakabit na lang yung mga flaring guys. Okay na yan guys ha. Okay guys. Thank you sa lahat na nanonood guys. Thank you. Yan guys, okay na yan. Lalabas na yan. Ay, yung carburetor na sinisinok. Honda Wave one hundred. Ayos na. Natanggal na sinok. Pinalitan ng mga J-Things yun guys ha. Yan. Kaya nawala ang sinok niya ha. Pinalitan namin ng mga J-Things. Hindi repair kit guys. Sa J-Thing lang pinalitan namin ha. Yung guys, doon sa kabila yun. <laughs> Kabila.